Naman. Alam mo, alam po naming nakamit nyo na yung mga minimithi nyo sa buhay.
Ingat palagi. Gawin mo yung mga bagay tingin mong magpapasaya sa'yo.
Magpapasaya sa'yo.
Malay mo, isang araw,
Malay mo, isang araw,
Yan.
magugulat ka na lang bigla.
nagulat ka na lang,
Yan ang panlaban
Nandun ka na pala sa buhay na hinahanap mo.
nagmura na si Duterte.
putang ina.
<laughs> Baka pwede naman ho maglambing, boss, ma'am, sir. Pakigawa naman po ng tulay. Please. Please lang ho. Kami ho ay nagmamakaawa, nagsusumamo sa inyo. Ah, eh, pagkus, pag, ay, subalit, ngunit, wala kaming boses, pero dito lang naman namin bino-voice out sa social media, mga kababayan. Ha? Please lang. Magandang araw po sa inyo. At naway pakihanap po yung tulay na to. Hindi, hindi ko na ho trabahong hanapin pa yung tulay na yan. Ha? Please, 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 ma'am, sir. Alam kong magagaling kayo. Mga milyon-milyon ho yung mga kuwarta ninyo. Hindi ko sinasabing ninakaw ninyo, ha. Wala ho akong ganong sinasabi. Pero please, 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 pakigawa naman po ng tulay, mga kaibigan, mga bossing. Hanggang sa muli. Adios. Magagalit si Isko niyan.